Ang Batingaw ng Kamatayan. Sa isang tahimik na bayan sa gilid ng kabundukan ng Sagada, kilala ang Batingaw ng Kamatayan. Minsan lang ito tumutunog, ngunit sa bawat dagundong ng kampana, may isang kaluluwang nawawala. Ang mga tao ay takot, ngunit walang nakakaalam kung saan ito nagmumula. May kasabihang ang batingaw ay tumutunog lamang sa ilalim ng isang walang bituin na gabi, ng walang buwan, at ang sinumang makarinig nito ay hindi na muling makakabalik. Si Magdalena Luna, isang beteranang paranormal investigator, at si Isidora Knox, isang psychic medium, ay nagtungo sa Sagada matapos makarinig ng mga balita tungkol sa muling pag-alingawngaw ng batingaw. Ang kanilang misyon, tuklasin ang pinagmulan nito at pigilan ang sunod na trahedya. Ngunit may kaalaman si Isidora na hindi alam ni Magdalena: ang batingaw ay tumatawag ng mga kaluluwang kasangkot sa isang nakaraan na kasalanan. Habang papalapit sila sa lugar kung saan sinasabing naririnig ang batingaw, naramdaman ni Isidora ang bigat ng malamig na hangin. Hindi ito ordinaryong lamig, ito'y parang mga daliring lumulusot sa kanilang balat, nag-iiwan ng kakaibang takot sa kaloob-looban. "Magdalena, may mga mata na nakatitig sa atin," bulong ni Isidora. "Hindi sila mga tao." Nang makarating sila sa isang abandonadong simbahan sa taas ng bundok, tumambad sa kanila ang malaking kampana. Ito ang batingaw na naririnig ng mga tao, ngunit isang kakaibang bagay ang bumalot sa lugar. Walang ni isang kaluluwang nakatira malapit, ngunit ang pakiramdam ay parang may libu-libong nakamasid. Napansin ni Magdalena ang mga bakas ng kamay sa mga pader ng simbahan, tila mga kamay ng mga kaluluwang humihingi ng tulong, nagmamakaawang makalaya. Biglang tumunog ang kampana, isang malakas na tunog na yumanig sa buong lugar. Nanginig ang kanilang mga laman at sa dilim, nagpakita ang mga nilalang na may mga hugis taong anyo ngunit walang mukha, tila mga anino ng dating mga tao na kinuha ng batingaw. Hindi sila lumalapit, ngunit ang kanilang mga presensya ay nagpapalalim ng takot. "Isa sa atin ang tinatawag ng batingaw," sabi ni Isidora, tinutulak si Magdalena palayo. "Isa sa atin ay hindi na makakauwi." Biglang bumukas ang sahig ng simbahan at sa ilalim nito'y isang malalim na hukay, puno ng mga katawan na nakahiga, mga dating nakinig at naging biktima ng batingaw. Isa-isa silang hinihila pababa. Sumigaw si Magdalena habang hinahawakan si Isidora, ngunit ang lakas ng hatak mula sa ilalim ng lupa ay masyadong malakas. "Bumalik ka sa bayan at ipagsabi sa kanila ang katotohanan," habol ni Isidora habang siya'y nilalamon ng kadiliman. "Huwag mong hayaan ang kampana na tumunog muli." Tahimik na bumalik si Magdalena sa bayan, binabalot ng takot at bigat ng kanyang konsensya. Hindi na muling tumunog ang batingaw, ngunit ang mga tanong ay naiwan. Ano nga ba ang hinihingi ng mga nilalang sa ilalim ng simbahan?
At bakit tila isang bagay ang hindi niya maintindihan? Isang bagay ang sigurado, ang batingaw ng kamatayan ay maghihintay, tahimik, ngunit hindi kailanman tuluyang mawawala.